Hi guys! Welcome back to my channel. This is ghietap T V. Hi guys! Magagawa ako ngayon ng macaroni soup with pork. Ito na yung mga gagamitin natin or mga recipe. Maglagay na tayo ng two tablespoon oil. Then, ilagay na natin ang pork dahil medyo matagal siyang maluto. Kapag medyo luto na yung pork, pwede na nating ilagay ang hotdog. Ilagay na natin ang garlic. Pagkatapos, ilagay na rin natin ang onion. Magpakulo na tayo ng water. Gumamit ako dito ng six cups. Or pag kulang pa, pwede kayong mag-add. Ilagay na natin yung ginawa kong ginisa kanina. So, may kanya-kanya naman tayong way ng pagluluto. Ilagay na natin ang carrot. Pagkatapos, ilagay na natin yung potato or patatas, bell pepper, ground pepper. Maglagay tayo ng konting patis or salt. Then, kapag luto na ang lahat, pwede na nating ilagay ang cabbage.
At eto ang last, lalagay na natin ng evaporated milk. So, kailangan nating patayin na yung kalan para hindi makorta yung gatas or para hindi mamuo yung gatas. So, ito na guys, luto na yung ating merienda. Thank you for watching everyone. Bye for now!